Paano mo mapapaalis ang mananakop sa iyong teritoryo, lalo na sa mainland? Malakas na sinagot ng Ukraine ang tanong na yan sa pamamagitan ng matinding depensa at paminsan-minsan ay kontra-opensiba laban sa mga puwersang mananakop ng Russia. Iba ang kaso ng Crimea. Hindi direktang lumalaban ang Ukraine sa peninsula. Imbes, mas simple ang kanilang estratehiya. Gawing mahirap ang buhay. Pahirapan ang buhay ng walumpu libong Rusong lumipat sa Crimea para mapilitang umalis at mawala ng kontrol si Putin. Noong Oktubre labintatlo, gumawa ng panibagong hakbang ang Ukraine para sa estratehiyang iyon. Sumabog ang malaking bola ng apoy sa Crimea matapos atakihin ng Ukraine ang Russia. Ayon sa Kiev Independent, ang bolang apoy ay dulot ng drone attack ng Ukraine sa pinakamalaking oil depot ng Russia sa Feodosia, Crimea. Ang pag-atake noong Oktubre labintatlo ay bahagi ng mas malawak na opensiba laban sa ilang target sa Crimea. Nagkaroon ng malaking sunog na hindi na naitago ng Russia ang katotohanan. Paano nga ba hindi lalaki ang sunog na iyon? Isang hindi pinangalanang source mula sa Serbisyo ng Seguridad ng Ukraine, Serbisyo ng Seguridad ng Ukraine, ang nagsabi sa Kiev Independent na sinira ng mga drone ng Ukraine ang ilang malalaking tangke ng gasolina sa isang lungsod. Tinamaan ng drone ang limang tangke. Naitala ang malawakang sunog sa oil depot ayon sa source. Hindi natin kailangang agad maniwala sa kanila dahil may mga video na nagpapakita ng laki ng sunog na pinasimulan ng Ukraine na kumakalat na sa social media. Ang isang video ay ibinahagi ng di inaasahang source. Si Jürgen Naudit, Managing Director ng isang kumpanya ng edukasyon, ay hayagang sumusuporta sa Ukraine. Sa dati niyang talambuhay, nagbahagi siya ng lima segundong clip sa X. Masaya niyang sinabi na walang gasolina ang Feodosia at nadakip ng oil depot ng Russia ang ilang Ukrainian drones. Isa itong paraan para labanan ang mga drone. Imbes barilin mula sa ere, nahuhuli sila gamit ang mga target ng Ukraine. Makikita sa video ang malakas na apoy at makapal na usok na tumataas sa langit. Mukhang kinunan ito mula sa bintana ng gusali sa Feodosia. Ipinapakita nitong malakas ang pag-atake ng Ukraine kaya ramdam ang epekto sa loob ng lungsod. Nag-upload pa ng iba pang video ang The Sun sa YouTube, kasama ang lima segundong clip na pinost ni Naudit sa X account niya. Nagbahagi rin ang The Sun ng isa pang cellphone video ng parehong eksena. Tinupok ng apoy ang Feodosia Oil Depot at makapal na usok ang umakyat sa langit. Sinabi namin na tinatago ng Russia ang ganitong mga insidente. Pero hindi nila natakpan ang nangyari sa Feodosia. Lalong lumala ang sitwasyon ng Russia dahil dapat nilang inaasahan ang pag-atake noong Oktubre labintatlo. Sa pinakamababa, dapat sana ay may mas maraming air defense ang Russia na kayang magpabagsak ng mga drone na naka-install sa depo dahil hindi naman sa hindi binalaan ang Russia. Hindi sinabi ng Ukraine sa Russia na tatargetin nila ang depo. Sa salita, Ginawa ito sa pamamagitan ng aksyon dahil ang Oktubre labintatlo ay isa lang sa ilang pag-atake sa depo nitong mga nakaraang linggo. Ayon sa Crimean Wind Telegram Channel, pangalawang beses na tinamaan ng Ukraine ang Feodosia Oil Depot ngayong linggo. Muling nasunog ang Feodosia Marine Oil Terminal bandang hating gabi, pangalawa na ito sa loob ng isang linggo, ayon sa ulat ng channel. Nagbigay rin ito ng ilang karagdagang detalye tungkol sa laki ng sunog. Sabi ng Crimean Wind Monitoring Group, kitang-kita mula sa satellite ang nasusunog na oil depot sa Feodosia. Kahanga-hanga ang laki ng sunog. Ipinapakita ng thermal signatures ang mga ulap ng mainit na hangin sa ibabaw ng lungsod at dagat. Sinabi namin na malaki talaga ang sunog na ito. Mukhang sapat ang laki nito para makita mula sa kalawakan. Dalawang beses sa isang linggo, pero malinaw na hindi pa ito sapat para sa Ukraine. Gaya ng binanggit ng Euromaidan Press sa ulat nila tungkol sa pag-atake ng Ukraine noong Oktubre labintatlo. Ito na talaga ang ikatlong beses na tinamaan ng Ukraine ang depo sa mga nakaraang alaala. Bukod sa dalawang pag-atake noong Oktubre, may isa pa noong Setyembre dalawampu't siyam. Binanggit din nito na ang ikalawang pag-atake sa Feodosia Depot ay tila itinapat sa kaarawan ni Vladimir Putin. Malinaw na mensahe ito ng Ukraine. Nasusunog ang langis sa Crimea at tila wala nang magagawa si Vladimir Putin. Kung meron, hindi papayagan ng Russia na tatlong beses tamaan ng Ukraine ang depot sa loob ng dalawang linggo. Lahat ng pag-ataking ito ay naging matagumpay at dahan-dahang nagpapahina sa mga reserba ng gasolina na nakaimbak sa Feodosia Depot. Ayon sa Euromaidan Press, mayroong tatlumpu't apat na tangke ng gasolina sa depot na iyon bago sinimulan ng Ukraine ang kampanya nila. Ngayon, dalawampu't dalawa na lang natitira at malamang tatargetin ulit ng Ukraine ang depot. Bakit hindi nila gagawin? Noong Oktubre, labintatlo limang reservoir ang nasira. Kaya pito na ang kabuang nasira mula sa dalawang naunang pag-atake. Hindi napigilan ng Russia ang alinman sa mga pag-ataking ito. Ang natitirang mga reservoir ay sapat laki. Kaya naniniwala ang Ukraine na kaya nila itong paulit-ulit na tamaan. Dahan-dahan ngunit tiyak, unti-unting winawasak ng Ukraine ang Feodosia Depot. Hindi magtatagal at mauubos na ang langis doon. Paalala lang, wala pang opisyal na pahayag mula sa Ukraine na sila ang umatake, ayon sa Newsweek. Karaniwan na yan sa mga pag-atake ng serbisyo ng seguridad ng Ukraine. Gustong itago ng organisasyon ang kanilang mga paraan mula sa Russia, kaya madalas silang tahimik tuwing may malalaking pag-atake. Kung walang opisyal na impormasyon ang Russia, mahihirapan silang magpatupad ng depensang panghimpapawid para maprotektahan ang Feodosia sa susunod na pag-atake. Tatlong beses nang sinamantala ng Ukraine ang mga pagkukulang na ito at tiyak na gusto nitong mapanatili ang anumang pagkakataon na magawa ulit ito. Mayroon ng kahit papaano'y kumpirmasyon. Una mula sa pinagmulan na nagsalita sa Kiev Independent, at pagkatapos ay mula mismo sa Russia. Bukod sa pagsiwalat na tinamaan ng serbisyo ng seguridad ng Ukraine ang limang tangke sa Feodosia, nilinaw rin ng pinagmulan na serbisyo ng seguridad ng Ukraine ang may gawa ng buong pag-atake. Ayon sa pinagmulan ng Kiev Independent, tuloy-tuloy na pinapahina ng serbisyo ng seguridad ng Ukraine ang lakas militar, lohistikal at ekonomiko ng kalaban laban sa Ukraine. Karaniwan ng pahayag ng Ukraine iyan. Matagal na nitong tinatarget ang mga yamang enerhiya sa Russia at mga sinakop nitong teritoryo hanggang dalawang libo at dalawampu't lima. Bawat tangke ng gasolina na nasusunog ay kumukonti ang langis na magagamit ng Russia sa frontline para sa mamamayan nila o maibenta para makalikom ng perang kailangan sa digmaan ni Putin. Gaya ng mga sunod-sunod na pag-atake sa Feodosia na nagpapahina sa pasilidad, ganito rin ang kampanya ng Ukraine na unti-unting pumipinsala sa mahalagang industriya ng langis ng Russia. Gaya ng dati, ginagamit ng Russia ang karaniwang palusot at taktika para pigilan ang pagkalat ng balita sa mga pag-atake sa mga ordinaryong Ruso. Sa Feodosia, ayon sa Euromaidan Press, napalakas ng pag-atake ng Ukraine kaya naantala ang pampublikong transportasyon. Naantala ng ilang oras ang mga serbisyo ng tren at ginawa ng mga autoridad ng Feodosia na hindi magamit ang internet kinabukasan ng umaga matapos ang pag-atake. Taktika ng Russia ang pagbawas ng internet para mahirapan ang pagbahagi ng real-time na video ng pag-atake o epekto nito. Hindi nito napipigilan ang paglabas ng video bago ang shutdown at kapag naibalik ang internet, posible ulit ang pagbabahagi. Gayunpaman, bahagi pa rin ito ng kampanya ng disimpormasyon ng Russia na umaasa silang maitago ang katotohanan ng nangyari sa Feodosia. Isa pang bahagi ng kampanya ng disimpormasyon na iyon ay ang pahayag na ilang beses na nating narinig noon. Ayon sa Russia, hindi raw drone strike ang direktang sanhi ng sunog sa Feodosia Fuel Depot. Sa halip, nangyayari raw ang mga sunog na ito dahil napakahusay ng Russia sa pagpabagsak ng mga drone ng Ukraine mula sa himpapawid. Di ito makatuwiran, pero ito lang hawak ng Russia. Sa pagkakataong ito, ang itinalagang ministro ng Crimea ng Russia na si Sergei Aksyonov ang nagbigay ng mga palusot. Dahil dito, nagsimula ang sunog. Walang nasawi ayon sa impormasyon. Nagtatrabaho na ang mga serbisyo sa lugar. Ayon sa paunang ulat, mahigit dalawampu na walang pilotong sasakyang panghimpapawid ang pinabagsak ng mga air defense. Ayon sa pahayag ni Aksyonov, pansinin ang pagbibigay diin sa mga walang pilotong sasakyang panghimpapawid na pinabagsak kaysa sa pagkakaroon ng direktang tama. Gusto ng Russia na paniwalaan ng mga taong nagbabasa ng mga pahayag na ito na ang resulta ng mga pag-atake ng drone ng Ukraine ay dulot ng mga debris na bumabagsak mula sa langit at hindi dahil tinatamaan ng Ukraine ang kanilang mga target. Hindi naman iyon ang totoo.
Pero maliban kung mai-frame ng Russia na terorismo ang tagumpay ng Ukraine, lagi nitong itutuon ang pansin sa pagpabagsak ng mga drone, hindi sa mga nagagawa ng mga drone ng Ukraine. Maaari nating ituring ang mga sinabi ni Aksyonov bilang opisyal na kumpirmasyon na nawasak ng Ukraine ang limang tangke ng gasolina sa Feodosia. Ang pagsasabing may apoy na nagsimula ay isang banayad na paraan ng pagkumpirma sa napakalaking sunog na nakita natin sa mga kuha mula sa lugar. Nagdadagdag pa ng mga bilang ang Kiev Independent sa mga pahayag ng Russia tungkol sa kanilang mga na-intercept. Kinumpirma ng Ministry of Defense ng Russia na ang insidente sa Feodosia ay bahagi ng mas malawak na serye ng mga atakeng napigilan umano ng Russia. Ayon sa ministeryo, nagpadala ang Ukraine ng isang daan at tatlong drone sa Russia at mga okupadong lugar at lahat ay na-intercept. Apat na pung drone ang nagtungo sa Crimea. Ibig sabihin bahagi lang ng mas malaking grupo ang dalawampu na nabanggit ni Aksyonov. Babalikan natin iyan mamaya. Pero una, mag-zoom in muna tayo sa Feodosia Depot na ilang ulit tinarget ng Ukraine nitong mga linggo. Ito ang pinakamalaking depot sa lungsod at mabilis maubos ang reserba ng gasolina. Dito nag-iimbak ang Russia dahil sa pag-atake ng Ukraine. Ayon sa Kiev Independent, ang depot ay isang daan at limampu't limang milya mula sa teritoryong kontrolado ng Ukraine. Kaya naabot ito ng mga drone at long-range missile ng Ukraine. Kayang maglaman ng depot ng dalawang daan at limampung libong tonelada ng gasolina, karamihan para suportahan ang puwersa ng Russia. Ayon sa outlet, ang depot ay isang multifunctional na pasilidad. Ginagamit din ito para suportahan ang transshipment ng produktong langis ng Russia sa pagitan ng barko, rail tanker at transportasyong panlupa. Hindi lang gasolina ang tinamaan ng Ukraine. Noong Oktubre labintatlo, nagdulot din ito ng malaking sunog na posibleng magsara sa mahalagang logistics center sa Feodosia. Ngayong alam nating dalawang daan at limampung libong tonelada ang kapasidad ng depo. Maaari na nating kwentahin kung ilang gasolina ang nawala sa Russia dahil sa sunod-sunod na pag-atake ng Ukraine. Nabanggit natin kanina na karaniwang may tatlumpu't apat na tangke ng gasolina sa Feodosia at dalawamput dalawa na lang ang natitira matapos ang tatlong pag-atake ng Ukraine. Kung pantay ang laman ng bawat tangke, bawat isa ay may mahigit pitong libo tatlong daan at limampung toneladang gasolina. Nawala sa Feodosia ang labindalawa sa mga tangke nito. Nakatumbas ng walongput walong libo dalawang daan at tatlumput limang toneladang gasolina na nasunog dahil sa Ukraine. Hindi na makakarating ng gasolina sa frontline. Kaninang kaunti lang. Sinabi ng Russia na nakapagpabagsak sila ng apat na pung drone sa Crimea, kung saan dalawampu ay na-neutralize sa Feodosia. Ipinapakita nito na hindi lang fuel depot sa Feodosia ang target ng Ukraine noong Oktubre labintatlo. At tama ito, may dalawa pa. Parehong bahagi ng enerhiya ng Russia.
Pero iba ang layunin kumpara sa oil depot. Si Militarnyi ang nag-ulat ng detalye noong Oktubre labintatlo. Ibinunyag ng Open Source Intelligence Telegram channel na Dnipro Open Source Intelligence na natamaan ng Ukraine ang dalawang electrical substation. Una, sa Simferopol, nasira ng Ukraine ang tatlong daan at tatlumpung kilovolt substation. Pangalawa, isang dalawang daan at dalawampung kilovolt substation sa Kaffa. Kinumpirma ito ng satellite monitoring system ng kumpanya ng National Aeronautics and Space Administration ayon sa ulat. Ang mga substation na ito ay may mahalagang papel sa sistema ng kuryente ng sinakop na Crimea, ayon kay Militarnyi. Bahagi ito ng tinatawag nilang power bridge papuntang Crimea. Kasama dito ang ilang overhead cable transmission lines na nagdudugtong sa Crimea at Krasnodar Krai ng Russia sa Kerch Strait. Ang mga power line ay nakakonekta sa mga substation sa Crimea na nagdadala ng kuryente sa buong peninsula. Kaya hindi lang langis ng Russia ang tinarget ng Ukraine noong Oktubre labintatlo. Sinubukan din nitong putulin ang kuryente sa Crimea. Binibigyan ng kaunting lasa ang mga naninirahan doon ng ginagawa ng Russia sa mga tao ng Ukraine. Isa itong mata sa mata. Dahil sa mga pag-atake ng Russia, nagkakaroon ng brownout sa Ukraine. Iniulat ng Pravda ang mga brownout sa araw ng aerial assault ng Ukraine sa Crimea at nabanggit na napilitang magpatupad ng emergency power outages ang Donetsk at Dnipropetrovsk. Nakakaranas din ng brownout ang Sumy, Poltava, Kirovograd, Kharkiv, Chernihiv at Zaporizhia. Sinusubukan ng Ukraine na saktan ang mga Ruso ng masakit pero hindi pinapatay ang sibilyan sa kanilang pag-atake. Ang pagsira sa electrical substation at reserbang gasolina sa Crimea ay epektibong paraan para magawa ito. Dito tayo patungo kung ano ang kahulugan nito para sa digmaan sa Ukraine sa mga susunod na araw. Hindi tamang sabihing game-changing ang ataking ito ng Ukraine kahit gaano kalaki ang apoy nito. Estratehiya ito ng Ukraine na death by a thousand cuts. Ang pagkawala ng imbakan ng gasolina sa Feodosia ay bahagi lang ng mas malaking plano. Sa huli, mapipilitan si Putin na itigil ang pananakop sa Ukraine dahil kulang sa yaman ang Russia. Nawala na naman ang mas maraming gasolina sa Russia. Sa panahong hindi na nila kayang mawalan pa, naglunsad ang Ukraine ng masinsinang kampanya laban sa oil refining at produktong langis ng Russia, kabilang ang gasolina nitong mga buwan. Noong Oktubre sampu, pinuri ni Oleksandr Syrskyi, Commander-in-Chief ng Sandatahang Lakas ng Ukraine, ang mga nagawa ng Ukraine doon. Ayon sa Facebook post ni Syrskyi, noong nakaraang buwan, pitumpu ang tinamaan sa teritoryo ng Russian Federation. Ang produksyon ng mga gasolina at pampadulas, pampasabog at iba pang bahagi ng Russian Military Industrial Complex ay winawasak sa bansang agresor. Bumaba ng dalawampu't isa Ang pagproseso ng langis sa Russia. Ang pitumpu pag-atake na nagdulot ng dalawampu't isa porsyento pagbaba sa pagproseso ng langis ng Russia ay ikinababahala ni Putin. Baka mas mababa pa sa totoong bilang ang dalawampu't isa porsyento. Ilang araw bago mag-post spam si Syrskyi sa Facebook, may ulat na isinara ng Ukraine ang tatlumpu't walo porsyento ng pagdadalisay ng langis ng Russia, kahit bahagya lang ito sa higit isang ikalima o halos dalawang ikalima. Mataas pa rin ito para maging kampante. Sa pananaw ng Russia, kitang-kita rin ang epekto ng mga pag-atake sa bansa. Ayon sa Kiev Independent, noong Oktubre, walo nagkakaroon ng kakulangan sa gasolina ang Russia, kaya nagpatupad ito ng restriksyon sa ilang rehiyon. Kasama ang sinakop na Crimea, babalikan natin iyan mamaya. Kabilang sa mga rehiyong may matinding kakulangan at nagpatupad ng limitasyon sa gasolina ay Chelyabinsk, Sverdlovsk at Tyumen. Dahil dito, ang mga customer ay nakakabili lamang ng kaunting bahagi ng gasolina na kailangan nila para mapuno ang tangke ng kanilang sasakyan. Ayon sa C N N, sinabi ni Ukraine President Volodymyr Zelensky na kulang na ng halos dalawampu porsyento ng gasolina ang Russia para sa kanilang pangangailangan. Bumabalik tayo sa Crimea, na tinatarget ng Ukraine dahil sa ilang dahilan. Natalakay na natin ang isa sa mga ito. Gusto ng Ukraine na maranasan ng mga Ruso ang sakit na ipinararanas ni Putin sa Ukraine. Maselang issue para sa Ukraine ang Crimea dahil karamihan sa mga mamamayang Ruso roon ay dumating lang noong dalawang libo at labing apat nang angkinin ng Russia ang Crimean Peninsula. Noong Oktubre labintatlo, isinagawa ng Ukraine ang pinakabagong pagtatangka upang ipadama ang sakit na iyon sa Russia. Posibleng magdulot pa ito ng higit pang kakulangan sa gasolina sa peninsula na matindi nang naapektuhan. Binanggit ng Kiev Independent ang kakulangan sa Crimea sa ulat ng pag-atake ng Ukraine noong Oktubre anim sa Feodosia. Ayon dito, sinuri ng Russian outlet na Kommersant ang labing pitong libo gasolinahan sa Southern Federal District ng Russia, kasama ang sinakop na Crimea sa distrito, na matinding tinamaan ng kakulangan sa gasolina. Halos limampu porsyento ng gasolinahan sa Crimea at Sevastopol ay tumigil sa bentahan ng gasolina dahil sa mga pag-atake ng Ukraine. Kung mas marami pang masirang tangke ng gasolina, lalala ang problema. Siyempre, kapag nawala ang gasolina na para sana sa militar ng Russia, mapipilitan si Putin na kumuha pa mula sa mga reserbang nakalaan talaga para sa mga tao ng Crimea. Habang paubos ang reserba, mas maraming gasolinahan sa Crimea ang mapipilitang magsara o maghigpit ng limitasyon. Pero may isa pang dahilan kung bakit binibigyang target ng Ukraine ang Crimea gamit ang ganitong atake. Mahalaga kay Putin ang Crimea at nais niyang manatiling kontrolado ito ng Russia. Ang walumpung libong mamamayang Ruso na lumipat sa Crimea mula aneksasyon ng Russia ang malaking dahilan ng pagpapanatili ng kontrol doon. Kung wala ang mga mamamayang iyon, mahihirapan si Putin igiit na mapasailalim sa Russia ang Crimea. Dito makikita ang talino ng Ukraine. Ang regular na pag-atake sa Crimea ay nagpapadala ng mensahe sa mga taong pinadala ni Putin sa peninsula. Hindi na sila ligtas. Kinukuha ang gasolina nila. Kahit pilit itinatago ng Russia, patuloy ang ulat ng mga drone attack ng Ukraine. Mukhang wala talagang magawa si Putin tungkol dito, kahit na nagdagdag pa siya ng mga air defense sa Crimea. Umaasa ang Ukraine na may magbabago sa populasyon ng Russia sa peninsula. Maaaring gusto nilang bumalik sa mainland Russia, kahit doon lang. Hindi sila malalantad sa lingguhang airstrikes sa mga target militar malapit sa kanilang bahay at maaaring makaiwas sa kasalukuyang limitasyon sa gasolina sa Crimea. Maraming Ruso sa Crimea ang maaaring nag-iisip ng tumakas ngayon na masama para kay Putin. Kailangan niyang manatili ang kanyang mga tao doon para maipakita niyang siya ang may kontrol. Gusto ng Ukraine na tumakbo sila at tuloy ang banat nila sa Crimea hanggang mangyari iyon. Ngayon, nais ng Ukraine ipabatid sa mga Ruso sa Crimea na kaunti na lang ang oras nila para umalis. Iminungkahi ito ni Refat Chubarov, tagapangulo ng Mejlis ng mga Crimean Tatar. Noong Hunyo tatlo, iniulat ng Pravda na nag-record si Chubarov ng pahayag para sa mga Ruso sa Crimea. Tulad ng inyong napapansin, ang ilegal na itinayong tulay ng Kerch na nag-uugnay sa sinakop na Crimea at sa teritoryo ng bansang agresor na Russia ay malapit ng masira ayon kay Chubarov. Kasunod iyon ng pag-atake ng serbisyo ng seguridad ng Ukraine sa tulay ng Kerch noong Hunyo tatlo. Ipinagpatuloy ni Chubarov ang pagsasabi, at maaari kayong maipit sa isang uri ng bitag. Mariin kong inirerekomenda na lisanin ninyo agad ang peninsula at bumalik sa inyong tahanan sa Russia, kung saan kayo ilegal na nagmula papuntang Crimea. Sa madaling salita, umalis na kayo habang may pagkakataon pa. Pinatunayan ng Ukraine noong Oktubre labintatlo na kaya nitong atakihin ang Crimea anumang oras. Dapat bang muling ituon ng Ukraine ang pansin sa tulay ng Kerch? Maaaring mapagtanto ng mga Ruso sa Crimea na wala na silang matatakbuhan dahil nabigo silang protektahan ni Putin. Muling tumama ang mga drone ng Ukraine para parusahan si Putin dahil sa pagtanggi niyang tanggapin ang kapayapaan. Alamin pa ang iba sa aming video at huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show para sa karagdagang balita tungkol sa mga pinakabagong pag-atake ng Ukraine sa Crimea. At maraming salamat, gaya ng dati, sa panonood.